Noong Setyembre ng taong ito, isang larawan ang kumalat na nagpapakita ng mga tropa ng China na tumawid sa teritoryo ng India, na ngayoy itinuturing ng New Delhi bilang isang agresibong aksyon ng digmaan. Ang tensyon sa kahabaan ng Line of Actual Control o L A C ay patuloy na tumitindi at ngayon ay hindi na lang mga diplomatikong hakbang ang ginagamit ng India at China, kundi pati na rin ang mas matinding hakbang laban sa isa't isa. Sa mga ebidensya, tulad ng mga graffiti, makikita ang mga tropa ng China na nagtatayo sa lugar ng walang pahintulot, pati na rin ang mga kagamitan, istruktura at mga pakete ng pagkain na kanilang iniwan. Ang isyu ay nauugnay sa mga rehiyon ng Arunachal Pradesh at Aksai Chin na matagal nang pinag-aawayan na parehong inaangkin ng India at China na tinatawag pa ng huli bilang South Tibet. Sa kabila ng mga diplomatikong usapan, naging malinaw na ang sitwasyon ay nagiging mas seryoso. Halimbawa, noong Setyembre eighteen, isang open-source intelligence analyst, si Damen Simone, ang nagpakita ng mga larawan na nagpapakita ng China kung saan sila ay nagtayo ng bagong heliport malapit sa Arunachal na nasa loob lamang ng twelve point four milya mula sa hangganan ng India. Nagsimula ang konstruksyon nito noong Disyembre dalawampu't dalawampu't tatlo at matatagpuan sa Nyingchi Prefecture sa timog-silangang bahagi ng Tibet Autonomous Region, isang lugar na laging tinitingnan ng mga patrol. Hindi lang isa ang heliport na ito, bagamat higit sa sampung heliports na ang itinayo ng China malapit sa L A C na naglalayong palakasin ang kanilang presensya sa rehiyon at tiyakin ang mabilis na pag-deploy ng mga tropa. Sa kabila ng mga kasunduan ng pagbabawal sa pagtatayo ng permanenteng estruktura sa mga hindi napagkasunduang hangganan, binigyang pansin ng India ang aksyon ng China bilang isang paglabag. Inihayag ni Kiren Rijiju, ang ministro ng Union ng India, na labis silang nadismaya sa ganitong paglabag. Sa parehong panahon, ang India ay nagbigay ng isang hindi kanais-nais na mensahe sa China nang pangalanan nila ang isang tuktok ng bundok sa Arunachal Pradesh bilang Sangyang Gyatso Peak bilang parangal sa ika-anim na Dalai Lama. Ang Dalai Lama ay isang espiritual na leader ng Tibetan Buddhism at isang simbolo ng kalayaan sa China, kaya't itinuturing ng China itong isang malupit na hakbang ng India laban sa kanilang mga ambisyon sa rehiyon. Habang nagpapatuloy ang mga usapin at pagpapalitan ng mga pahayag, tumaas rin ang tensyon at ang posibilidad ng digmaan. Habang ang India ay patuloy na nagsusulong ng mga diplomatikong solusyon, mukhang tumatama sila sa isang pader. Noong mga nakaraang buwan, nagkaroon ng dalawang round ng negosasyon sa pagitan ng India at China, ngunit walang konkretong kasunduan.
Sa katunayan, ang mga ulat sa kasalukuyan ay nagpapakita ng patuloy na militarisasyon ng dalawang bansa sa rehiyon. Ang India ay nag-deploy ng mahigit animnapu't walong libong tropa, mga tangke, at iba pang kagamitan sa mga posisyon sa hangganan bilang tugon sa mga galaw ng tropang Chino. Bakit nga ba patuloy na lumalala ang tensyon sa rehiyong ito? Sa nakaraan, maraming beses nang nagkaroon ng mga alitan sa hangganan at ang mga kasunduan ay tila laging nabibigo. Habang ang mga kasunduan at negosasyon ay nagpapakita ng positibong direksyon, marami pa ring panghihinala tungkol sa tunay na layunin ng bawat bansa. Isang bagay ang ating masisiguro na ang mga insidenteng ito ay tila nagpapakita lamang ng isang mas malalim na suliranin na maaring magtulak sa dalawang bansa patungo sa isang digmaang mas malawak pa ang saklaw. Sa video, makikita ang mga sundalong Indian na naglalaban-laban sa mga sundalong Chinese sa pamamagitan ng mga improvised na armas tulad ng kahoy at bakal. Sa isang bahagi ng video, makikita ang mga sundalong Indian na nagtatapon ng mga bato at brick at sa paglipas ng panahon natumba ang harang na kawad kaya't sila'y nakapasok. Nagmamadaling tumakas ang mga sundalong Chinese na tila hindi handa sa labanan. Nakikita natin dito ang isang maliit na tagumpay para sa mga Indian. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin nito sa mas malawak na konteksto ng tensyon sa pagitan ng India at China? Ayon sa isang Indian military source, ang ganitong mga labanan ay madalas at hindi na itinuturing na huwarang kung kaya't tumaas ang mga alalahanin ukol sa posibilidad ng isang mas malaking engkwentro. Isinasalaysay ni Sushant Singh, isang senior fellow sa Center for Policy Research ng India, na ang video ay nagpapakita ng mabilis na paglala ng sitwasyon kung hindi mapapaluwag ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Hindi na bago ang ganitong sitwasyon sa mga Indian dahil may mga nagsasabi na matagal na nilang nararamdaman na hindi sapat ang aksyon ng gobyerno ng India para protektahan ang kanilang mga teritoryo. Kaya't may mga naniniwala na ang mga ganitong video ay inilabas upang magpakita ng lakas at magbigay kasiguruhan sa mga tao. Makikita natin sa mapa kung gaano kahalaga ang heograpiya ng Arunachal Pradesh, isang lugar na matatagpuan sa ilalim ng rehiyon ng Tibet. Dito matatagpuan ang mga tensyon sa pagitan ng India at China. Sa mga nakaraang taon, naglabas ang China ng bagong mapa na nagpapakita ng mga teritoryong inaangkin nila, kabilang ang Arunachal Pradesh, isang hakbang na tinutulan ng India.
Sa kabila ng mga kasunduan na naabot, tulad ng De-Escalation Agreement, patuloy pa rin ang ganitong mga hakbang mula sa China na nagpapakita ng hindi pagtanggap sa mga teritoryo ng India. Kaya't may mga nag-aalalang baka magdulot ito ng mas matinding sigalot, lalo na nang magdeklara ang India ng isang malaking proyekto tulad ng isang tunnel sa Arunachal Pradesh na makikinabang ang kanilang mga tropa. Agad na tumugon ang China sa hakbang na ito at inakusahan ang India ng pagpapalala ng sitwasyon. Bakit nga ba ganito ang reaksyon ng China kung sila rin naman ang nagpaunlad ng mga imprastruktura sa lugar? Ang mga kaganapan na ito ay hindi lang basta mga away sa hangganan, kundi bahagi ng mas malalim na isyu ng Tibet. Sa katunayan, marami ring Tibetans ang nagpoprotesta laban sa gobyernong Chinese sa India at patuloy nilang ipinaglalaban ang kanilang karapatan. Sa ganitong mga hakbang, tila ang India ay pinapalakas ang kanilang posisyon at ipinapakita ang kanilang determinasyon sa pagtanggol sa kanilang mga teritoryo. Ngunit, ano nga ba ang mangyayari kung magpatuloy ang ganitong tensyon sa pagitan ng India at China? Ang mga isyong ito ay patuloy na magdudulot ng mga tanong ukol sa kinabukasan ng relasyon ng dalawang bansa. Sa kabila ng lahat ng ito, ipinapakita ng mga aksyon ng India ang isang malinaw na mensahe na handa silang magtanggol at protektahan ang kanilang mga teritoryo. Ngunit ano ang magiging epekto nito sa mas malawak na balanse ng kapangyarihan sa Asya at sa buong mundo? Ang mga kaganapang ito ay nagsisilbing paalala na sa geopolitics, laging may mga aspeto na hindi natin nakikita at ang mga desisyon ay may malalim na mga kahihinatnan. Tungkol sa kasaysayan ng relasyon ng China at Tibet, mula twelve seventy-one hanggang thirteen sixty-eight, isinama ang Tibet sa China sa ilalim ng dinastiyang Qing. Ngunit mula sixteen forty-four hanggang nineteen eleven, nang humina ang Qing, nagkaroon ng mas malawak na autonomiya ang Tibet. Noong isang libo siyam na raan at labing isa, pinalayas ng ikalabintatlong Dalai Lama ang mga tropang Chino at ipinahayag ang kalayaan ng Tibet. Subalit hindi ito kinilala ng China o ng kanlurang mundo, kahit na ang China ay abala sa mga problema sa loob ng bansa mula nineteen sixteen hanggang nineteen thirty-eight, kasama na ang digmaang Sino-Japanese at ikalawang digmaang pandaigdig, kung kaya't hindi na nila pinansin ang Tibet. Ngunit noong nineteen fifty, muling lumakas ang China at nagdesisyon silang kunin ang Tibet.
Inatake ng People's Liberation Army, P L A, ang Tibet at mabilis naman nilang nakuha ang kontrol. At tinanggap ito bilang isang autonomous na rehiyon. Subalit, hindi tinupad ng China ang mga pangako nito, kaya't nagpasya ang Dalai Lama na tapusin ang kasunduan. Noong nineteen fifty-nine, isang malupit na pag-aalsa ang naganap at ipinagbabawal ng China ang kanilang mga karapatan. Pasensya na at salamat sa iyong pag-unawa. Bago sila umalis, sinubukan muna ipatagilid ng mga Chino ang Dalai Lama. Nakipaglaban ang tatlong daang libong Tibetan sa harap ng Potala Palace. Ngunit nagtago na ang leader at tumakas papuntang India. Mahalaga na maintindihan ang koneksyon ng India at Tibet. Pinoprotektahan ng India ang Dalai Lama upang magpatuloy ang presyur sa China at magsilbing pananggalang laban dito. Ang Tibet ay mayaman sa mga likas na yaman tulad ng lana, seda at mga handicraft na ipinagpapalitan ng India at China. Kasama na rin dito ang pagmimina sa Tibet na may malaking benepisyo para sa parehong bansa. Gayunpaman, iniisip ng India na magiging benepisyo nito ang pagiging buffer zone sa pagitan nila at ng China. Ngunit ang pinakamahalaga sa kalusugan ng Dalai Lama at ang pagpapamana ng kanyang posisyon, parehong China at India ay maghahangad na makaimpluwensya sa magiging susunod na leader. Matapos ang mga taon ng tensyon, mas pinapalakas pa ng India ang relasyon nila kay Tibet. Binanggit ni Propesor Dibesh Anand na ginagamit ng India ang Tibet laban sa China, isang estratehiya na nakikita sa pagsasalungat ng kanilang mga teritoryo sa Arunachal Pradesh. Mula sa mga kaganapan ng digmaang Sino-Indian noong nineteen sixty-two, tumagal pa ng ilang dekada bago nagkaroon ng mga kasunduan, ngunit hindi pa rin nawawala ang mga isyu sa hangganan. Ipinapakita ng mga patuloy na insidente tulad ng standoff sa Doklam noong twenty seventeen at ang agresibong hakbang ng China na nagpatuloy hanggang twenty twenty-three na hindi pa natatapos ang krisis sa hangganan. Habang magpapatuloy ang pag-aaway, umaasa ang India na magtulungan ang mga bansa sa layuning protektahan ang kanilang mga interes laban sa China. Ano sa tingin niyo ang magiging epekto ng pagpili ng susunod na Dalai Lama sa relasyon ng India at China? I-share ang inyong opinion sa comment section down below.